Mga idol, good morning, good morning. Ito, katatapos lang natin maglinis ng click natin. Ang problema, nawala yung panel niya dito, yung display. Pero goods naman yung fuse. Yun, goods yan. Ito, wala tayong pan-testing dito. Tsaka ito. Ito, oh, buto. Yung mga idol, oh. Wala, bigla na lang namatay. Titignan natin kung ano ang problema. Tatanggalin natin tong harapan na to. Ayan, mga idol, maya na lang. Mga idol, ito, nakita ko na yung <laughs> problema. Ba't nawala yung ano natin, panel gauge natin sa display. Eh, maluwang to, mga idol. Yun, maluwang. Bigla na lang lumuwang. Yun. Sabay na natin lininis yan. Lagyan natin ng W40 tapos pinatuyo natin para sigurado. Yan mga idol, ipapasok ko na. Dapat may alam tayo sa mga motor na yan. Yan. Tignan natin mga idol, meron na. Yun mga idol, meron na. Yan. Start natin. Yan mga idol. Muntik na tayong ano ah. <laughs> Hindi nagamit si click. Kaya pala nag ano dito, naglolos na. Yun. Lininis natin, natuluyan na. Yan mga idol, okay na to. Tapos ito, okay na din to. Oh, maigpit naman. Hindi naman, maigpit pala. Maigpit na yan. Ito mga idol, oh. Gawa sa ano, tagtag. Kaya ganyan. Pero yung mga ginamit na pyesa, heavy duty, matitibay. Eh, kahit na matibay yan, minsan nagloloko pa rin. Yan mga idol, okay na. Yan. Kala ko sira ECU, patay tayo dyan. <laughs> Mahal pa naman yan. Nasa 10K ang ECU. Ito, 10K to 9.5. Buti, hindi ECU.
Wala tayong pera. <laughs> Mahal-mahal niyan. Mahirap talaga pag FI ang gamit natin. Hindi kamukha ng mga ano, carb. Mumurahin lang mga pyesa. Pag FI na, mahal na ang pyesa. Yan mga idol. Okay. Bagong linis lang si Click. Buti nakakaintindi tayo sa motor. Kung hindi, patay tayo mga idol. Gagastos tayo ng malaki para ipagawa lang to. Double check mga idol. Yun. Yan, bagong pinta yung ano, gilid natin. Nagmukha siyang ano, pang racing. Yan, mga idol. Racing racing. Yan, bago to. Nalagyan ng top box. Try natin ulit. Okay, goods. Paano mga idol? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.